So ito na nga mga kababayan. Dahil sobrang nabulabog ang buong mundo at buong Pilipinas, buong Pilipino, sa ang sulok man sa mundo, sa pagig, pa, pa, pag, uh, re, sa revelasyon, okay? Sa bonggang-bonggang binitawan ng ating Pangulong Duterte na si Bongbong ay bangag, bangag na bangag at kasama nga sa uh, narco list. Kaya ito ay gaganti naman, okay? <laughs> Gaganti na naman, gaganti ang uh, vindictive, uh, you know, vindictive narcissist na si Liza Smugs. So mga palangga, ang order ngayon ng Malacanang ayon sa ating puting ahas ay tugisin ang mga kapulisan. Lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful, okay, at uh, maayos, walang gulo na Davao Rally noong uh, nakaraang araw, two days, three, three days ago. Okay, January twenty-eighth, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So inuutusan ngayon, ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, nag, ang, ang instruction ni, ni uh, Liza Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa P C S O, kaya absent ngayon siya dyan sa hearing. May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung uh, taga D I C T and P C S O na nagsabi na pwedeng dugasin ang, you know, manipulahin ang mga makina. Ayan, kasi abala po sila, lalo na si Langka, si Robles, para pondohan, okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano nila gawing, paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo mga palangga. Okay? Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Liza Ahas Araneta Smugs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila. Nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng inang babaeng ito? Sinasabi ko sa'yo. At dyan sa mga Kakampink o at ang mga dilawan na nandiyan ngayon, na, na, na nakikinig. Okay, mamaya mawiwindang kayo sa mga susunod na sasabihin ko sa inyo. So, sino ang mga kasabwat ni Liza Smugs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget.
Okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldy Co at itong si Langka, sila. Okay, tat, dalawa ang inaasa, ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Liza na pondohan. Pondohan ang lahat kasama ang mainstream media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personality, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, uh, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga. Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng P C S O, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, you know, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin. Ako, natumba na, <laughs> you know? So gagawin, yun, gagawin ni Liza, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan. Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Okay? Naalala ko, isusulat ko lang mga palangga. Okay? Ngayon, so ngayon, yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng P C S O, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat. Lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan niyo bang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito? Ito po ang tataw- tawagin nating uh, butod-led ops. Kung may black ops, ito ay butod-led ops kasi si Butod ang nangunguna at si Tambaluslos para sindakin ang ating mga kapulisan, sindakin tayong lahat para po tayo ay tumiklop lahat at manahimik na lang. Kaya maghanda-handa, lalo na nakarating sa akin, maghanda-handa daw si Attorney Glenn Chong kasama dito. Even lahat. Lahat, si Attorney Vic, si uh, Spokes Harry Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, uh, gamitin nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay, sa butod-led op na ito, mga palangga, walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta. Okay? Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang uh, gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat Yun ay utos ni Liza Smugs, pa nga dito nakalagay, Liza Butod Smugs, ay sisirain nila ang mga Duterte and even men in uniform na lahat na nandoon sa Davao Rally. Okay? At ito po ay gagantihan nila isa-isa at sisirain nila ang mga taong ito at, sasa at sisirain nila ang mga trabaho. Alright? Okay. Ngayon, ito pa ang plano nila, mga palangga. Dahil nga nataranta sila, dahil bagsak ang uh, bagsak si Kuting, bagsak ang popularity dahil sa ginagawa niyang panglalapastangan sa ating pera, pagta-travel. You know that already. Hindi ko na isa-isahin yung kababuyan na ginagawa niya. So, napag-alaman natin na ibubuhos nga nila yung pera sa mga mainstream media at sa mga dugyots o sino pa mga trolls. twenty-four round the clock. Ano yung ibubuhos nila yung pera? twenty-four hours operation. Okay? Papaano? Nagre-recruit na sila ngayon ng mga TikTokers. Okay? Kung ikaw ay tech, uh, TikTokers man, <laughs> kung ikaw ay TikToker, mga malangga, dyan sa Pilipinas o kahit saan, na kayang bilhin ang kaluluwa mo ni Liza, nitong gobyernong ito, inaalaw. Okay? Bibigyan ng sweldo, well, bribe, not sweldo. Bibigyan ng sweldo galing sa kaban ng bayan. Ano ang nire-require? Ito po ang kanilang instruction. Sa pag-TikTok uh, user ka o influencer ka, three posts, tatlong post per week o at least twelve posts kada buwan. Four, ang target nila actually is fifty content creators. Every day, uh, maghahanap sila ng fifty content creators na nag, nag, maganda ang um, engagement sa TikTok, which is ang target ni Liza Smugs, ni Robles, ng puwaka ng inang gobyernong jutang din na. six hundred posts per month. We're talking about TikTok. Okay, kaya humanda kayo dyan sa TikTok, abangan nyo kung sino ang mga bayaran. Then, number two, sa Twitter. Okay, tinatarget din ngayon ang mga dilawan o mga supporter ni Leni, supporter ng dilawan nung unang pan kasi iisang bangka na sila. Sa Twitter, three posts per week, the same thing, and fifty content creators is the same thing. six hundred posts per month. Uh, mamaya, sabihin natin kung bakit, bakit ano itong uh, inire-recruit-recruit nila. So sa Facebook naman, six hundred accounts and page ang tinatarget nila. six hundred ka katao o may-ari ng mga pages, mga palangga, ang tinatarget nilang recruitin, gamitin ang pondo ng bayan para what? Mag-deliver ng mga memes laban sa kay Sara, kay Duterte, kay Maharlika, kay Glenn Chong, kay Roque, kay Vic Rodriguez, sa lahat, lahat tayo. Okay? Na, kuma, na nag-o-oppose o nagsasabi ng katotohanan dito. Okay? Ano yung uh, gustong mangyari ni Liza? Bawat araw, dalawang post, whatever memes, kung ano man mga post, sa mga pages na babayaran nila, at ito ay what? fourteen uh, materials kada linggo. So sa isang page, di ba? So equals what? fifty-six posting o materials, whatever you call that, per month. So six hundred na Facebook page o Facebook account na, nag, na may mga following, ang tinatarget nila na recruitin ngayon na babayaran para lamang talunin o itumba itong revelasyon ng Pangulong Duterte. At not only that, yung mga content like us na we are individuals, we are independent. Diba? Independent tayo na walang humahawak sa atin. Another thing sa mga page, okay? Sa mga page, six hundred page. Video, at least isa lang daw. Basta bonggang-bonggang pamboljak sa mga Duterte o lahat, hahalongkatin nila ang mga luma at i-recycle nila ang mga kasinungalingan even before nung panahon ni Duterte. And now, there's Lascañas talking about Inday Sara now. Yan po ay kagagawan ni Liza Smugs, ni Robles, kagagawan niya ng buwaka ng inang ahas na gobyernong ito. Another thing here, okay? Dapat ay may weekly report para tuluyang maikubra ang pera galing sa kaban ng bayan. Weekly report, isi-screenshot nila ng mga pages, i-forward sa mga tao ni Liza, si Langka, si uh, Peralta, si uh, Zaldy Co, ayan, sila yan, ang magkakagrupo, para what? Para mag-report na, you know, na nagawa nila ang kanilang trabaho, mga palangga. Nakita ninyo? See? Para what? Para, again, i-counter o talunin ang expose ni Pangulong Duterte, tabunan, tabunan lahat ng issue, pati yung sa P C S O right now na, you know, ginagawa nila ngayon, yung kitang-kita nyo naman yung sa P C S O na binababoy tayo. Kitang-kita nyo naman ang message ni Liza Smugs, nag one million na yan sa TikTok, yung sama-sama tayo maging milyonaryo.
So ngayon palangga, yan po ang order ngayon. Imagine niyo, imbis na asikasuhin ng put, buwaka ng inang to, ang pagpalago ng ekonomiya, pagbigay ng trabaho, pagtulong sa mga may sakit, pagtulong sa mga O F W naiipit sa ibang, sa ibang bansa, mga na, hindi pa napapauwi na mga bangkay ng mahal nyo sa buhay na hindi napaprocess ng tama dyan sa uh, mga embassy, okay? Sa iba't ibang lugar. Pero inuuna nila kung paano po i-counter o ibagsak ang revelasyon ni Pangulong Duterte. Kasi takot na takot na si Liza ngayon dahil gusto niyang manatili sa kadyutahan niya dyan sa pwestong niya. Alam niyo na, mga kapulisan, imagine niyo, pati kayo, target na ni Liza. Lahat kayo dyan sa Davao na ma-identify kay Duterte. So imagine nyo, wala na kayong laya. Pati sarili nyong, pati puso nyo, isip nyo, gustong himpang-himasukan ng buwaka ng inang Addictus Benedictus Polvoronic na gobyernong ito. See that? Oh, dahil nagpa-interview si Attorney Vic, another revelation. Attorney Vic, sa akin, galit na galit ang kampo ni Kuting at ni Liza Smugs. Doon, although napakaganda nga ng uh, interview ni Attorney Vic doon, hindi nga sila minura ng buwaka ng ina. At nabanggit din ni Attorney Vic na wala namang ikinaso sa kanya ever since nung siya ay nakasuhan na may mga offshore account. Ngayon, mga palangga, nag-order si Liza Smugs, okay, sa Intel Agency para daw hanapin ang mga offshore <laughs> accounts ni Attorney Vic. Eh di pahanap mo, gaga, kung may mahanap ka. O, huli ka na. O, di ba? Pag mga pulboronic talaga, delayed, okay? Ang bagal ng uh, grasp, ng, ng, you know, ang bagal ng utak. Kasi ang inuna ni Liza ay magnakaw sa kaban ng bayan, makialam, mag-, magtanggap ng pera sa Okada, magtanggap ng pera sa Pogo, sa P C S O, sa uh, P P A, lahat ng ahensya sa Custom, sa Department of Agriculture. Papunta tayo mamaya, we'll talk about agriculture, mga palangga. Ngayon, mga kababayan, galit na galit si Butod. Okay? Galit na galit si Butod ngayon dahil naging kaalyado na ni Maharlika ang mga taong katulad ni Attorney Vic, katulad ni, ni Pangulong Duterte na mismo na-confirm ang lahat ng mga inexpose ko dito. Kaya nagwawala na ngayon si Liza, gamitin daw niya lahat ng kapangyarihan na meron sila sa gobyerno at pera para ipatumba not only Maharlika, kundi lahat tayo. Di ba ako may patong na ulo ko? Gugurgurin nga ako, di ba?
At ngayon, si Attorney Glenn Chong. Attorney Glenn Chong, di pa kami nag-usap. Gugurgurin tayo for whatever means. Gugurgurin, Attorney Vic, gugurgurin, Harry Roque, gugurgurin. Lahat, si uh, Kong Ungab, si uh, Attorney Arellano na nagsalta, mas, of course, the Dutertes, gugurgurin tayo. By the way, may na-receive akong, uh, um, what do you call it? Short clip na inaatasan na ba? Hindi ko pa na-confirm yun. Paki-comment dyan. Na inaatasan na vocally. Nagbigay na ng statement si Kuting na papapayagan niya na yung I C C. Whether nagbigay siya o hindi ng breaking news na yan, ng statement na yan, December pa lang, sinabi ko na sa inyo yan. December pa lang, na drama-drama lang ang kunyaring pag-aayaw ni Marcos Junior, ni Kuting, na, you know, na for hundred times, uh, na sinasabi niya na hindi dapat pumapasok ang I C C dahil may sa, sa ating, sa Pilipinas, dahil may sarili tayong soberenya, Ekla Bush. Di ba? Ano ang sabi ko sa inyo dyan? Gawa-gawa lang ni Kuting yan. Kasi yun ang utos sa kanya ni Lisa. The intention there, back in December, I told you about that. Kung nakapalo kayo, balikan nyo yung mga pinagnangako dyan, na papapasukin nila yan dahil pumasok na nga December pa lang. Di ba? Sinabi ko sa inyo, sino yung mga unang pumasok? Si Chantal Daniels. Forget na isa. Basta, dalawa yung isa, hindi ko kabisa yung pangalan. Mayroon tayong hawak na ebidensya niyan na pinapasok na ni Lisa at ni Kuting. Kaya kung ano man pronouncement ni, ni Kuting Junior ay chika-chika na lang yan. Because the intention is sirain si Inday Sara. The intention para si Inday Sara ay to, to totaling mawala na sa picture. At sila na nga ang mamuno for six times three, eighteen years. Kaya nga lumabas yung People's Initiative na pinag-uusapan at dyan din nagalit ang uh, Pangulong Duterte at uh, dyan din nagsalita si Attorney Vic, si Attorney Glenn, lahat ng mga nagsalita. Dahil nga the intention of People's Initiative ay panglililang, pangbababoy sa atin, sa kaban ng bayan, pangbababoy sa mga Pilipino na binayaran para linlangin sa pamamagitan ng ayuda. Okay? Ang ginawa nila. So December pa lang, sinabi ko na sa inyo na this I C C, the reason why papapasukin nila yan para kunyari, ay di, kunyari walang alam si Kuting, pero ang mangyayari na para ang mga Duterte daw ay magsumamo sa kanila, ang dadrama ni Kuting kapag aarestuhin na ng I C C, kung mangyayari, I doubt it, ay biglang i-eksena si Kuting, ay teka muna, may sarili tayong soberenya. Hindi yun dapat panghimasukan ang aming bayan, chuchu-chuchu bells. Na ganon. Tapos to the rescue si Kuting. Para what? Si Marcos Junior Para bumango siya.
Sa taong bayan na akala niya maloloko na, uy, ang galing-galing naman ni Marcos Junior, hinarang ang I C C, ang galing talaga ng presidente kong durog sa pulburon. Pulburon, bangag, di ba? Mga ganyan. So yun po yung plano nila. And now you know. Abangan ninyo, baka lumabas sa media. Okay? O bago pa pala, lumabas sa media. Attorney Vic, baka hindi mo pa alam. Tandaan mo, baka gumamit ng mga pangalan, kapangalan mo, na mag-open ng offshore account. Diba? Ang daming Vic Rodriguez sa buong mundo, lalo ng mga Espanyol. Pwede nilang gawin yon. Andyan si Taning, andyan si Robles, na pwedeng gumawa yan, paliparin sa kung saan man, sa Cayman, sa uh, Belize, kung saan, gumawa ng account na Attorney Vic, uh, well, let's say Vic Rodriguez. Kung kaya ni Lisa gumawa ng peking address ko dyan sa Pilipinas, sa Pasig, gamit ang pera ng bayan, gamit ang Department of D, uh, D I C T, okay? Department of Information and Communications Technology, tama ba? Yan, sa pamamagitan ni Ivan Uy at ng Ashguard, ginamit ang, ang pera ng gobyerno, ang mga tao sa gobyerno para gumawa ng peking address gamit si Taing Taberna para sindakin ako. Akala nila masindak ako doon. Kaya din gawin ni Lisa Attorney Vic sa'yo, ang tatamnan ka, naggagawa, gagawa ng dummy, okay, ng peking uh, fake account somewhere para sabihin, ipalabas sa media, boom, tama na si Attorney Vic ay mayroong offshore account. Iti-twist ngayon yan ng mainstream media kasi hawak na ni Lisa sa liig ang mga mainstream media. Binadgetan na po ng P C S O, binadgetan na ni Tambaloslos, ni Zaldy Co ang mga mainstream media para atakihin tayong lahat. Kaya nga sabi ko sa mga matitinong tao sa Pilipinas, sa mga men in uniform, jotang jininak, kailan kayo kikilos? Pag inubos na nila ang pera, pag binaboy na, pag baboy na baboy na mga anak ninyo, etong hayop na to, kaya gigil na gigil ako palangga, dahil gigipitin ang mga kapulisan sa Davao. Tama lang na maghiwalay na ang Davao. Anyway, I'm from Davao also, kung hindi nyo na itatanong. Tumira ako sa Davao. Alam nyo yan. Meron akong pagtataguan doon. May kaparasong lupa kami doon. Pwede akong magtago doon. <laughs> Kasama si Digong. <laughs> Okay. <clears throat> Yeah. Yan yung mga taga Davao dyan. Kaisa niyo ako. I'm from Davao too. Doon ako pinanganak dyan. Tumira ako dyan. <clears throat> Dapat nga forever na ako dyan eh. Mm. <clears throat> Mga palangga, nakakagalit ang mga buwaka ng inang to. So ito ngayon ang utos.
Watch out! Papatumba ang ating mga Facebook page. Lisa, tang ina ka. Maghintay-intay ka lang dahil we're trying. Ay, baka makapaghanda ka. Huwag na. Huwag ko na sabihin, baka makapaghanda ka. Ha? Kala mo, ha? Handa-handa kang giatay kang alpot patutot ka. Gulo-gulo ng sabot mo. Nakita ko yung kipay mo. Di ba na, may, may video yan na nagkalat dati? Hmm. <clears throat> Anyway, kayong mga kakampink, kayong mga dilawan dati na nag-aaway-away tayo, makinig kayo. Magpasalamat kayo kay Pangulong Duterte. Bakit? Dahil nung panahon ni Pangulong Duterte, mga kakampink, mga dilawan, not the political ones, na may mga pwesto na inabsorb ni Lisa, tayo pareho ng mga Pilipino na sama-samang you know, iahon ang Pilipinas sa laylayan. Pagbangon tayo ang tunay na magkakampi. Whether you are kakampink, kadilawan na supporters, but not into that politics nila Liza Smugs, nila Leni, nila kung sino pa man dyan. Tayo ang tunay na biktima dito. Kayo, ako, tayong lahat. At ang mga politikong ito ay binababoy tayo. Okay? Noong panahon ni Pangulong Duterte, and I hope, Pangulong Duterte, marami yung pasabog ng bonggang-bongga si Pangulong Duterte. Naalala ninyo, twenty twenty-two pa lang, sinasabi ko na sa inyo, <clears throat> nung ako'y nagsimula na mag nagsalita, na inuutusan ako ni Lisa Ahas Araneta, hindi niya magsisinungaling yan. Dahil pers- personal and first-hand infor- information ko, Maharlika, can I push Bong Go na and, and Duterte to, uh, for Bong to, to be appointed in D A? Yang hinayupak na yan, ginagamit ako o gina, sinubukan akong gamitin para i-push si Kuting para maging D A. At sinagot yan kahapon ni Pangulong Duterte na ayaw niyang mag-appoint ng bangag. Kayo mga kakampink, hindi lang yan ang ginawa ni Lisa, ni Ahas. Inutusan niya ang dating then Chief Justice Lucas Bersamin para bilugin ang utak ni Duterte, which is hindi siya nagwagi, para totaling ipa-disqualify si Leni Robredo as Vice President noong panahon ni Pangulong Duterte.